Ano, paano niyo naman po ano natitiyak na talagang natatanggap ano ng ah, mga benepisyaryo yung kanilang mga incentives ano, yung kanilang mga benepisyo?
Ah, okay. Ma'am, alam niyo po, sa N C S C, meron na po tayong ah, sixteen regional offices nationwide.
Mm.
At ang mismong mga kawani ng National Commission of Senior Citizens Regional Office, katuwang ang kat- ating pong mga kaibigan at kapartner na L G U, O S C A, sila po mismo ang nagdi-distribute at nagbibigay ng mga regalo na ito.
Mm. Ah.
Ini-schedule po ito sa kanilang L G U once a quarter po ang ating cash gift distribution na tinatawag.
Mm.
Kaya natitiyak po talaga natin na wala po tayong, ah, ghost grantee na po.
Na nakakarating. Ah, opo.
Kasi nakikita po namin sila face to face.
<chuckles>
May pagkakataon pa nga po na pinupuntahan po sa bahay kasi may mga limitasyon po na ang ating po mga nakatatanda.
Mm. Sa bahay. Opo.
So marami po sa atin ang nag-home visit at doon po nila, ah, inaabot at ina-award itong gift na ito, ma'am.
Mm. Ibinibigay, mm. Ayun ano, napakaganda nun. Talagang sigurado nga natatanggap ng ating mga seniors ano, kung ano man yung talagang nararapat para sa kanila ano. At ah, walang, ah, sabi nga ni ma'am, walang ghost na <chuckles> na makatatanggap nito ano, na alam naman natin na ngayon eh napakarami pong mga ganyang usapin ano.
<laughs>
At buti na lamang sa mga seniors natin eh talagang ah, sila ang mismong nakakatanggap ano.